Luto-lutuan. Kailangan daw iiga eh. Ano?
Hmm.
Papaigain. Oh, ang dami mantika pre. Makul makolesterol yan.
Tinodo mo. Ilagay yung taba.
<laughs> Dapat kasama ka, mataba ka eh.
Healthy lang ako, gagi. <laughs>
Healthy ang puto. Yung oh, sandok na to.
I can tell by the way.
Lutuin muna natin yung karne.
Ay, wala nang ano. Gago. Bakit? Parang may ano to, air ano. Nag-auto play, nag-auto.
Baka naka ano yan, naka
Naka-air nga ito. Hindi mo napipindot.
baka naka ano ba? Matawag doon? Bluetooth.
Takpan. Post mo.
Naka Bluetooth. Manghang pa, no?
Perfect ko na sili yan, pre. Limang kilo sili. Mahal. Hmm, play natin yan. Ooh. Haluin ng konti. Parang kasya na yung isang kamo lang yung laki niya. <laughs>
Kasi kaya dito yung pansit?
Hindi.
Hindi, lutuin.
<laughs> Dalawang lagay.
Hindi, lutuin lang natin muna dito yung ano. Yan.
Ano? Ilagay. Ilagay ang magic sarap.
Ilagay, ilagay yung ilagay yung ano, pork cubes.
<laughs> Ilagay. Okay. Ilagay. Ay, hindi. Ay, no. Okay na.
Tsaka paminta.
Paminta.
<laughs> Patis pre. <laughs>
Kaya nga.
Mm-hmm. Halo-halo. Hey, I can tell.
Ang init po. Pagis na yun, no?
Mm, upal ka ba?
Upal ka ba, boss?
Palambutin mo muna.
Eh, saan lalagay? Hindi kita. Ooh. Mm. Set aside.
Set aside.
Oh. <laughs>
Lutuan na cute.
Okay. Next.
Tapos, kukunin ulit natin yung mantika.
Konti mantika na lang yan.
Hindi, para ito.
Oh, yan. Yan. Oh, sumama pa.
Ayan mo na yan.
Pati ka na.
Kasama sa buhay yan.
Sibuyas, bawang, sabay-sabay na. Okay. Uh, Knorr cubes na. <laughs>
<laughs> Knorr cubes na naman.
Only Knorr cube?
Ba't nalurkib niyo?
Wala.
Joke lang yan. <laughs>
Magic sarap ulit. <laughs>
Para wala sa yung sabaw.
Patis.
Ito na yung ano.
Patis. Patis. <laughs> Ah, patis toyo.
Okay na yan.
Ay, sakto pala toyo kasi mga kulay.
Hmm. Sasabaw naman yung lagyan natin. Nangangagat.
Haluin.
Sunog na po. <laughs> Yan ang tubig ng Pasig River.
From Pasig River. Ay, inang! <laughs>
Ilatag na ng matibusan.
Ano hindi ng tubig mo, pre? Lalamunin yan, pre.
Hindi. Ano naman yan?
Dalawang lutuan ba?
Fresh yan. Hindi, fresh yan.
Oo nga, ma maalis yan.
Hindi, wala naman yan.
Oh, ipakulo.
But!
Hmm, buhangin.
Nahigop ko.
Ano kasi drugs? <laughs>
B B M, parang B B M, bangag.
Kapag sige ng t-shirt. Dalawa sa kanila. King tsaka si Dylan ulit. Hindi na.
Hmm.
Anim na pala.
Hmm.
Two yung misis mo. Uh-huh. <laughs> Magpo.
Ano pa?
Ha?
Suka.
Oyster.
Suka.
<laughs> Oyster again.
Adobo.
Taling.
Sangkalan, wala pa rin tayo. <laughs>
Sangkala na plastic.
Nasa palengke ka, hindi ka mabili ng sangkalan. <laughs> Katabi mo yung mga plandahan ng ano dyan.
Kunting halo-halo.
Mekos-mekos.
Walang gulay-gulay.
Yung ano. Yung
Hindi na kailangan ng gulay.
ito po ay pares.
Kulang na lang ano yung, ano yung mga ba tawag? Ba't bumili pa pala kayo ng kutsa?
Eh, ooh, ilagay ang pansit.
Na, nakulo na.
Nakulo na.
Ano ba siya?
Kalahati lang muna. Kung anong kakasya. Kumasya.
Kala, kalahati ka niya.
Ipinilit.
Wala kalahati, kalahati.
Ha. Ha. Halo eh. Uh-huh.
Sinabaw.
Pwede mo na pala ilagay yung ano yun.
Malagay mo na to.
Eh, yung taba. Kasya pala eh.
Lagay mo para malambot-lambot pa.
Sama sa pagkulo. Ibalik ang ano, tamang baboy na mo.
Takpe!
Halo eh.
Takpe!
Takpe. Oh.
Tak, yan, naglapot na pre.
Naglapot ah.
Sarap na pre. Ayan.
Ah, finished goods na.
Patche, patche!
Mm, plating, plating, plating.
Mm.
Init.
Unang tikim. Mm. Mm.
Tangina, init.
Tangina. <laughs>
Sarap pre.
The perfect bite. Ayun, the perfect bite. <laughs>
The perfect bite, nangangagat.
The perfect bite. Oh no, ine.
Mm. Sarap. Mm.
Mm.
Dadaanan, may dadaanan din ako, sir, ah. Kaya ano lang tayo.
Tapos na po.
Sir, sir!
Pagka.
Di ako, ano, magsesend ako sa'yo ng O T P.
Subuhi, subuhi.
Mm.
Ano ka, GCash? Hindi pa pwede yun.
Mm-hmm. The perfect bite.
Kailangan muna tayong umandar. Paandarin mo to, tsaka ka, ano, huwag ka magpaandar dito.
Ah, ang hirap tinidurin ah.
Ma'am, paano ngayon nasayang ko ng oras?
Aha.
Anong gagawin natin doon?
Mm. Namit yun.
Sana nanood ka ng Viva Max.